Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Today is Wednesday, 11 of September 2024. Nga pala, tayo ay mangunguha ng kangkong doon sa pispan. Ayan po yung ating ano, naka-ready na pa, Bitek. Bitek po gagamitin natin ngayon. Malapit lang po kasi. Ayan po. Bitek. Bisikleta. Bitek. Bisikleta. <laughs> Ayan po. Mga 5 minutes lang naman po yung ating ano, ibibiyahe. Lapit lang po sa pispanan tsaka bukid po yun. Kaya, yan na po. Let's go. Ito po, may hawak po akong plastic. Kaya lalagyan po natin ng kangkong.
So, ayan.
Lalagyan natin ng kangkong yan. Kaya, tara na po. Sarap po muna natin yung ating bahay. Wala po, sumakay na po ako sa ating bisikleta. Ayan po. Sakay na po ako sa bike. Tara na po. Ayan guys, andito na po tayo sa pispan. Ayan po. Diyan po tayo mangangkong. Ayan po. Kita niyo po yan, no? Kita niyo ba yan? Nakikita niyo ba yan? Hindi po sa amin yan. Mangangangkong lang po tayo. Kaya, let's go! Tara na po. Tayo na pong mangangkong. Umpisa na po natin mangangkong. Yan po, dami pong kangkong. Isa, what? Dalawa. What? Po, maganda ng kangkong. Pipili lang po natin ay puti. Puti po, puti. Nakaka-LBM po yung pula. Dito na lang, kuya, marami naman po dito. Konti lang naman po. Yan po, mataba. Saglit lang siguro tayo dito, guys. Makakadami na tayo. Ito tayo, guys.
Yan po. Pasalamat. Kaya dapat lagi tayo nagpapasalamat. Ito ang ganda dito sa tabi. Ito po. Sayang. Ulit. Baka sa'yo pagka ano, alis agad. Yan po, tapos na po tayo mangangkong. Yun o, kita niyo ba yan? Hindi po sa atin yan, hindi po sa amin. Kanila po yan, nangangkong lang po tayo. Ito po, yan. Panggulay na po tayo.
Oh my God! Wow!
Oh. Ito po, ating kangkong. Isang plastic po tayo ng kangkong. Kuya, thank you po. Ayun. Ayan guys, wala ako ng kangkungan. Ang kangkungan po yan. Pero pispan po yan. Marami rin pong kangkong. Tsaka may isda. Ayan. Pispan po ito. Itong area to, pispan po. Sabi po, at ito naman po ay bukid. Yan, dahil palay. Yan po, pahinugin na po yung palay. Oh. May puno. Ang daming puno. Ayan, ang pispan. Ito ay bukid. Ayun, si Ariel, mga pinsan ko po. Ang bukid po yan. Tapos daming puno. Yan po, lalaki ng puno po. Pabalik na po tayo sa ating bitek. Bisikleta. Ano po yung bisikleta? Ayun, kita nyo naman po yung dadaanan, no? Malalim, baka tayo mabarog.
Lubak-lubak po. Katulad niya, no? Lubak-lubak din po. Dami lubak. Kawawa si Bitek.
No! No!
Ayan po. Ganda po ng bukid. Ninda Pinsan Ariel Valencia, Ninda Kap. Kapitan po ng Bangyas dati. Napagkabait at napagkasipag. Ano po, malapit na po tayo doon sa Bitek. Bisikleta. Oh, tanaw nyo na ba yung ating Bitek? May doggy-doggy pa. Ayan po, oh, pispanan pa po. Oh. Pispan, daming kangkong. Kaso malalim po dyan, kaya hindi po natin nilusong yan. Ayan po. In my left side, ayan po. Palayan din po, palayan. Sa mga Valencia din po yan. Andito na po tayo sa ating Bitek. Ayan po. Palapit na po tayo. Yung. Ito na po yung ating mahiwagang bisikleta. Tayo naman po ay bibiyahe na po ng 5 minuto. Let's go!
Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong.
Andito na po tayo. Ayan po yung nakuha nating fresh na fresh na kangkong. Ayan po, ang inyong lingkod. Pawisan pa. Ay, nako. Po. Ganda po ng kangkong.